Everyone, mga ka-hogmates. So magandang araw sa atin lahat. So isi-share ko sa inyo yung mga ginagawa natin dito sa farm. So paano ba natin uh, kinokontrol? Kinokontrol yung huwag makapasok ng sakit dito sa loob ng piggery. Yan po yung palagi natin na uh, pinapayo sa mga kasama natin hog raiser, lalo-lalo na po sa mga backyard, sa kapwa natin backyard uh, hog raiser. So ngayon, proven and tested na po ito dahil madalas ko pong uh, minumungkahi para mapag-aralan ng kapwa natin hog raiser yung ganitong sistema, yung mga practices. Ngayon, ano ba? Uh, paano ba natin makokontrol yung mga bagay na yan? Yung partial uh, diseases control para ma-achieve natin uh, kahit sixty percent, kasi partial nga eh, sixty percent to control uh, diseases dito sa herd natin. So, ang ginagawa po natin, uh, ini-improve natin. Ini-improve natin yung management and practices dito sa farm ko. So, pinag-aaralan natin maigi lahat ng sistema, lahat ng mga bagay para sa loob ng piggery natin eh hindi makapasok. Kasama na po dyan yung uh, biosecurity. So, uh, secure your perimeters, uh, parameters para talagang hindi makapasok. So, kahit at least sixty percent malesen natin yung diseases dito sa loob. So, pangalawa po, antimicrobial treatment. So, pag-aralan natin yung mga gamot. Itong gamot na to para saan? Itong gamot na to para dito. Pa, yung gamot na yan para doon. Iba't ibang klaseng sakit ng alaga natin. So, pangatlo po yung vaccination program. Yan. Isa po yan sa minumungkahi natin para lalong malesen yung diseases na makakaapekto sa business natin. Ano po? Yun ang mga bagay na kailangan natin isipin palagi dahil ang puhunan na magbababoy, sigurado ako, butas ang bulsa natin dyan. Malaki ang puhunan sa piggery business. Ngayon, pag-aralan natin. Aralin natin maigi, laliman natin yung uh, to gather uh, information sa iba't ibang uh, matataas yung experience sa baboy. Ngayon, Magtulungan tayo. Kapwa natin hog raiser, tulungan natin, i-motivate natin, enlighten natin. Kasama niyo po si Payteban para magawa natin na ma-improve ang lahat ng backyard. So Payteban po, ang kaagapay mo sa babuyan. Happy farming sa atin lahat.